Dito si Mila Robertson. Yeah. Say hello, say Sa susunod na lang kayo.

Siya tawag Mamaya ba? Sino ba? Icy Kipanski Pina mo na kay Max Okay David Pina mo na kay Max Salamat sa in-max in Nakalawang gabit Salamat sa Inmax Advance ad Ganda ng Inmax max Pili mo ko 19 taon laban na nang nilamang natin yan sa kuya, pinapilit daw sa driving skills ito. Nakalibot daw sa so bangin, hali ko kare. Pero narito eh. si Sardang, pinabili si Sardang Ay, pala, ano, ano, tawag to, yung underagent, ano potential. Ano masasabi mo? <laughs> <laughs> sipag lang Sipag lang ni Sardang, ang kailangan ano, <laughs> sipag, no? sipag, sipag, lang. sipag lang lag, lag, sipag, sipag lang, lang, sipag lang Sipag lang, sipag lang, sipag lang Sipag lang, sipag lang. Sipag lang Va a en grande. Okay. Va a shown en grande. Gen gen. ¡Bravo! ¡Bravo! Shout, out. Get out. <laughs>